Ay kahit mag-isa siya. Ang tunay na manginginom at ka ang tunay na manginginom ay kahit mag-isa siya, nakakainom ng tama lang. Diba? Yung guys, oh. <laughs> Ano tayo? Mag-isa tayo. Isa tayo. Oh.
Umalis ako dun ah.
Fundador to. <laughs>
Bawal mo i-post ah.
First class to, pare ko. Ah, ah, bumili ako para meron akong sinashot, shot, shot. Oh, yan guys. Para ano lang, ah, once a time lang na uh, inom ka ng masarap, diba? Yan guys. Ah, M T A, ano? Fundador. Yan guys. Yan, sasya tayo, titikman natin.
Paano pupunta ka sa
Ha? Di boy?
Ba?
Kala ko punta mo yung motor.
Bukas na lang?
Oh, sige. Sige, gabi na.
Ha?
Gabi na, tama na.
Kaya nga.
Ayan guys. Uh, so, ano naman yun? Uh, ano naman tayo? Uh, uh, nga natin. Para nakikita yung ang kagulo. <laughs> Magulong buhay. Yung ilaw sa labas. Alis yan. Lalagyan natin ng ilaw sa labas. At madilim na. O, ayan. So guys. Ayan. Madilim na guys eh. Kaya kailangan lagyan natin ng ilaw sa labas. So yan. Maliwanag na. Yun guys. Oh. Ah, kanina nga pala. Ah, kanina nga pala guys, hindi ako nakapag ano, nag-unbox ako ng ano, ng stand. Ah, binigay sa akin. Hmm. So, ganda guys. So yun guys, yung aking ano, ah, meron akong meron akong babalita sa inyong magandang balita. Ano kung bakit? Bakit ako masaya? <laughs> Bakit ako masaya? Ah, three days na Three days na meron akong in-upload from Manila na ano, na video ko sa N L E X. So maraming maraming salamat guys. At panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gabi, panibagong umaga sa lahat ng mundo sa sulok ng daigdig. Salamat. Thank you. Sana huwag kayo magsawa. Malapit na tayo guys. Nararamdaman ko na at pinaparamdam na talaga ng ating Panginoon na nasa langit. So thank you very much. Thank you God.